Bahala ka dyan, madam. <laughs>
Ah, siya yun? Ay, siya yung nagsasalita sa video?
Yes. Opo.
Parang ang liit-liit sa ano, boses. Malaki na pala.
4 years old po.
Ay, sayang. Di ko sinama sinabi niya. Hindi, iniwan namin siya sa pinsan ko sa Phase 6.
Ah, may ano din po kayo.
Yung pamangkin ko yun. Magpo-4 na din yun. Ang tagal na.
Po.
Ito maganda.
Magmerienda ka na doon.
Hindi na.
Ang title niyan, ano, dry skin na binahayan ng kuko.
<laughs> Ay. Baliktad na ba, ma'am?
Wala ang dry skin eh. Wala nang ingrown, puro dry skin na lang. Yung ingrown nagsusugat pag dumadami, pag nagtubig.
Mama.
Ayan, ang sakit pag naiipit. Ang tigas mo.
Ma'am, sabihin pag masakit ha.
Hindi. Nararamdaman ko nga ang tigas mo. Bibili na ako ng dry skin.
Balikan ko.
Papailing si ate sa dry skin.
Eto, hindi naman, madam.
Ear mite.
Saan?
Sa aso.
Wala, sir, naarawan ka na po dyan.
Hindi, tubig na araw. Natin. Check mo yung mga ano.
Hindi, ayayin niyo na po yan, sir. Pagdating ng asawa ko, kung maano ito na.
Hindi, naiinitan. Baka sumakit yung sarili.
Nainitan.
Anak, bumangon ka naman dyan, be. Ang tigas ng dressing dito, ah.
Mama, may sinat ako eh.
Ha?
May sinat.
May sinat ka? Kaya pala nakahiga ka dyan.
Mama, di ba pupunta dito si Kylie?
Mamaya po, pagka umalis na si mama.
Pag nasundo ka na, sabi sa'yo, ipapasukin ko siya.
Opo.
Ano sa tenga? Ano ba aso niya?
Hmm?
Yung aso niya. Ano pinali yung aso niya? Ma'am Rhea. Binili siya.
Nak, Darren. Lagyan mo nga ng trapal dito, anak. Oh. Sakit, ma'am?
Hindi, sige, okay lang.
Hindi, ma'am. Ito ay hindi ganun ka ano.
Ano ba to? Ano to? Uy? Bulldog?
Ha?
Bulldog?
Oo. Kanino yan?
Binili. Ma'am Rhea. 2 months daw yan. Binili niya.
Yan yung binebenta niya?
Binili niya. Kakabili niya. Ayan oh, meet my new fur baby.
Magkano?
Cholo. Ang pangalan.
Magkano bili?
<laughs> Ang cute. Yan na yung galing Manila. Oo, 2 months pa lang.
Magkano kuha niya?
Ewan ko.
Trapalan mo yan dyan sa harapan ko, anak ko.
Paalam talaga siya. Uuwi ako. Tapos naiyak. Sabi namin, bakit? Namatay yung aso ko. <laughs> Umuwi talaga. Tapos di na naman nadala. Bumili na naman, oh.
Ano yan, babae?
Hindi ko alam. Ayun, oh. Babaliw na naman. Ano, nagka, ano? Ay, puto na dito sa katang aso.
Parbo.
Yun. Tapos hindi niya na inabutan.
Ay, bye, bye, bye.
Ano?
Hindi ko alam sa pinsan niya yata yung bumili kaya niya. Sila taga Manila naman yun.
Map di, ma'am.
Hindi, okay lang.
Iusod mo pa banda rito, anak.
Saan?
Yan. Yan. Very good.
Parang binigyan ng anak ko.
Peace. Hindi siya gaya dun sa kabila. Didiretsuhin ko sana yung dry skin.
<laughs> Hindi ako ang may-ari ng dry skin.
Yung kamay mo dyan.
<laughs>
Pero wala naman akong nararamdaman kasi pag nagbaba, ah, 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 gano'n ako. Ah, ah, ah.
Pero nasugatan ko na siya na, madam.
Ha?
Nasugatan ko na siya.
Hindi eh, yung parang pagka kinukutkot, the more na ah, ah, ako, lalo nasakit ah. Parang nanggigil na doon sa dry skin ko. <laughs>
Sorry po, ayan. Sakit, ma'am.
Hindi.
Nasusobra to sa sundot dito.
Kasi nga pinupuwersa nga.
Mama, ano ito?
Merthiolate po.
Isawsaw ko dito.
Ayoko ng pasaway. Yan, dry skin pa to. Kahit, madam.
Hindi.
Dami.
Tapos,
Kala ko kita na gagawin.
Ah.
<laughs> Ang kapal na ng dry skin.
Wala pa.
Mama, ikaw, ako yun daw.
Hindi po. Yung magdi-deliver po yung sinasabi.
Hindi na yan.
Oh, excuse me.
Mama, yung sugat ko.
Saan ka napasok?
Yan sa mata ng asawa ng mama ko. Ay, asawa ng papa ko. Mama, bakit ka natatawa? Bad ka, ha?
Sasama naman.
Mama, saan yung iba?
Aling iba po?
Yun hindi pa ako nakalinis.
Umalis na sila tapos nalinisan eh.
Parang yung papunta kay Ate Regine, kay mami niya yun.
Ah! Wala na ako.
Huwag kang magbola po. Naglilinis po ako. Darren, pasok mo si Atina. Pasok mo anak, pasok mo.
Ayoko.
Oh, wag kang, sakit ma'am.
Ah! Ah!
Pasok ka na, pasok.
Ayoko.
Lilinis ako. Magkamali ka dyan, matusok ko yung paa ni madam. Mamarder. Gusto mo yon?
Ayoko.
Oh.
Ano naririnig ko, ikukulong ka na pag nakita niya may dumudugo. <laughs>
Ah, dito sa parting to, konti lang.
Di pa nga huminga sa kabila. Ang sakit eh. Buti wala na. Ano yun? Ah, bulbul lang o ano?
Ano rin ito?
Rainbow lang. Ah, hindi exotic. Di ba pangit yun? Yung lola niya kasi 90, 93 ata yun, 95.